Mga boss, magandang umaga po sa lahat. Nandito po ako sa taas ng Aratiles. Oh. Gusto ko sanang kumain ng hinog na Aratiles, kaya lang parang naubos na ng alimukon yung hinog. Nandito po yung mga kaibigan ko. Ito po yung ano, isang spotted dove. At saka ito naman yung isa oh. Yan. Bumaba po yung isa. Ah, nandito na po yung isa oh. Kakarating lang. Yan. Malakas na silang lumipad mga lods. Itong mga spotted dove, itong tatlong spotted dove. Ito po.
Tanaw man japon ako mga
Kaya ito naman yung alimokon, oh. Yan. At saka yung isang alimokon nandun po. Oh. Yun po. Mga lods, nandun pala sa baba yung dalawang ano, emerald dove o manatad. Hinabol pa ng manok. Su! Shh! Mamaya ka lang, tinula ka. Dito yung dalawang red turtle dove ko mga lods, oh. Pagala-gala kasi minsan lang <laughs> umuwi. Yan ngayon, hinahanap ako, nagugutom siguro. O, dito na kayo. Sino? Ikaw. Kahit kahit saan kasi kayo pumupunta. Yan. Nagutom kayo. Sana yung mga kasama yung iba, ha? Yan. Bibilis yung kumain, ha? Sigurado gutom kayo. Kapon, hindi ko kayo nakita. Mga ma'am, sir. Total, Pasko naman ngayon. Pwede bang iregalo nyo na sa akin ang video ito? Paki-follow at paki-share na rin para lagi kayo updated dito sa mga video ng mga alaga kong ibon. God bless. Hinabalik dito, balik. Hinabalik. Gutom na gutom tong dalawa mga lods, oh. Hindi kasi umuwi tong dalawa kahapon. Ito sa balikat ko. Balik na dito, balik na. Sina. Balik na dito. Dito rin siya sa balikat ko, bro, mapo. Doon ako kanina sa taas ng Aratiles, wala kayo. Uh, nagpapakain ako doon sa mga kasama nyo. Hmm, busog ka na? Yun na kasi na ano na yung sinaing ko doon. Napagod na yung sinaing ko. Bilisan mo.